Hi guys! Welcome to my mini vlog. Today's video, magluluto ako ng atay na manok. Ang uluto ko dito ay curry. Hindi lang ang chicken ang pwede mo lutuin ng curry. Pati atay ng manok pwede rin. Kasi masarap naman siya, di ba? Magluluto ako ng atay na curry, pero ipiprito ko muna yung potato at sa carrots. Kasi ilalagay natin ito dito. Ipiprito natin. Ilagyan ko na maraming carrots at saka potato kasi masarap ang gulay. At dahil ganito na siya, guys, iahon ko na siya kasi maggigisa na tayo ng sibuyas. Muntik na masunog yung aking potato at sa carrots kasi kakadutdot sa mobile, kaya yan. Kaya kayo, pag magluluto kayo, wag na kayo magdutdot ng telepono. <laughs> Kasi masusunog ang lulutuin ninyo. <laughs> Dito rin tayo gigisa ng sibuyas, guys, kasi para ano, hindi na masayang maghugas pa tayo ng <laughs> kawali. Siyempre, maglalagay rin ako dito ng bawang. Bawang na dinikdik din para ano, masarap. <laughs> Sana all. At siyempre, pagpatuloy natin yung pagmimekos-mekos, tapos ilagay na natin yung tomato. Ayan. Imimekos-mekos lang natin. Ayan, guys. Patuloy lang imimekos-mekos, guys. Siyempre, ilalagay natin itong mga ano na to, ingredients na to. Dahon ng laurel na isa lang. Saka yung ibang ano, ingredients. At dahil dyan, guys, ito na po yung ating main ingredients, yung atay ng manok, guys. Yung atay ng manok, binabad ko yan sa vinegar. Ayan. Ayan, imimekos-mekos natin dahan-dahan para hindi maano yung ating atay ng manok. Kasi medyo sensitive din ito minsan. <laughs> Diba? Sensitive din minsan. Kaya yan, imimekos-mekos lang natin.
So, ayan, hintayin muna natin ang ano, maano. Para makasure tayo ng hindi malangsa, kahit hinugasan ko ito na maayos, guys, lagyan natin ng lemon para 100% na hindi malangsa. Pero alam ko naman na hinugasan ko siya ng mabuti. Ako pa, kailangan maputi ang atay ng manok para, o di kaya manok. Dahil dyan, guys, ito na yung ating ingredients. Kamon, paprika powder, turmeric. Siyempre, meron black pepper and powder garlic, salt, and Maggi cubes. Ayan, imimekos-mekos lang natin. Dapat kasi ito pinirito ko, pero dahil nagmamadali na ako, hindi ko na pinirito. Bahala siya dyan. Ako lang naman ang kakain. <laughs> Di ba? Kung ako lang naman ang kakain, okay lang. Pero nasisira yung atay ng manok pag fresh, ganyan. Pero okay lang yan, carry lang. <laughs> Sana all carry. Siyempre, ilalagay ko na ito yung potato na pinrito ko. Ganyan. Para maluto. Saka hayaan muna natin dyan. Ayan. <clears throat> Ayan, ganyan ang curry. Curry na atay na manok. Mali rin ako dito kasi dapat pinrito ko, pero okay lang. Carry lang. Okay naman siya. Kahit hindi na pinirito, okay naman siya. So, ayan, hayaan muna natin maluto yung ating potato. Kahit pinirito yan, hindi pa rin yan luto. Ito na siya, guys. Malapit na ito maluto. Di ba? Pag konti lang ang ulam niyo, lagyan niyo ng gulay. Dumadami. <laughs> Di ba? Alam ba niyo, guys, ang sarap-sarap nito. Ganyan lang ang itsura, pero masarap siya. Maparami ka nito ng kanin. Huwag naman yung masyado marami. <laughs> Di ba? Pati yung potato pwede mo kasi ang iulam sa ano, kanin. Tapos yung sabaw pa niya, parang ano, tingnan mo.
So, ayan guys, mamaya na lang kasi konti pa para mawala naman yung tubig niya, yung sabaw niya. Dito guys, pwede na ito. Patayin na natin ang apoy. Sarap nito, grabe. Kahit kubos lang ang kakainin ko at saka ito lang ang ano niya, okay na ito eh. Ayan guys, kakain na po tayo guys. Ito po yung ating ulam. Atay ng manok. Ginawa kong curry. Siyempre, habang kumakain, nanonood ng action movie. Ayan, kain po tayo guys. Bye-bye.